So, isa ka palang flight attendant. Anong magiging ambag mo sa negosyo ng pamilya namin? Wala ka man lang alam sa negosyo kahit konti? Tanong ng ginang nang makaupo na sila sa may dining table. Mom, what a silly question. Inis na reklamo ni Ryan. Anong silly question? Ako, noong malaman kong isang maimpluwensyang entrepreneur ang inyong ama, nag-effort ako. Nag-aral ako ng business ad para naman hindi ako magmukhang kawawa sa harap ng mga magulang ni Elijah. Mayaman na ako niyan, son. Eh, itong nobya mo ba? Mayaman din ba? Does she get paid well for being a flight attendant? Wala namang pinagkaiba ang flight attendant sa isang serbidora, hindi ba? They serve people inside the airplane. They clean like a janitor, and they serve food to the passengers like a waitress. Medyo sosyal lang sila ng konti dahil international ang job nila at nakasakay sila sa eroplano. Tila lumobo ang ulo ni Samantha nang marinig yun. Nabitiwan niya ang hawak na